Oops, 2 p.m. na po ngayon pong July 23 at ito na po ang magagandang code para po sa 4-digit lucky numbers na mga tumataya po dyan, mga kalaki. Iko-congrats ko lang po, nanalo po sila ng 4-digit lucky numbers rumble po. Congratulations po kila Ate Susan. Ayan po. At ayaw po nilang magpo-post, igalang po natin yun, mga kalaki. At syempre po, ito na po ang 4-digit lucky numbers. Kunin mo na, pwede mong tayaan sa Lotto Pilipinas, Lotto Abroad at National. Umpisahan po natin sa Israel, 2130, <clears throat> Las Vegas, 8169, Saudi, 1134, Japan, 2530, Italy, 6298, Germany, 1725, Korea, 3839, Dubai, 2537, Malaysia, 9260, Taiwan, 3185, Thailand, 2274, Philippines, 7255, India, 7966, New Zealand, 6438, Australia, 1209, Mexico, 1532, Canada, 7189, Greece, 2611, Texas, 3472, China, 1177, Singapore, 4233, at Hong Kong, 0128. Ayan po, mga kalaki, kompleto po mga lucky numbers natin. Ingatan niyo po yan ng 3 days at claim it, mananalo ka ngayon. Good luck.